Sa hindi malayong hinaharap, ang West Philippine Sea ay pilit na inaagaw ng Kaharian ng Manchuria. Bagamat hindi nila ito makuha sa pamamagitan ng pakikidigma, iba't ibang paraan ang ginagawa ng mga Manchurians para sirain ang moral, komunidad at paniniwala ng mga Pilipino upang masakop nila ang West Philippine Sea ng walang aktwal na digmaan na magaganap. Ito ay sa pamamagitan ng mga taksil ng bayan tulad ng mga angkan ng mga politiko at mga bayarang media at social media influencers.
Yung mga videos na napanood ko kanina, yan isang example na campaign video na ginagamit ng mga kalaban natin. Linilinlang nila tayo. Ginagamit ang false information, fake news, para manghina yung ating kalooban, ang ating moral. Lalo na sa usaping nuklear. Ang tawag doon, cognitive warfare. Sa cognitive warfare, ang ginagamit nila ay social media. Dito namamanipula ang mga utak ng mga taong bayan natin para masunod lang ang gusto ng mga Manchurians. Ang isang example dyan ay mga scandals. Ginagamit nila yan. Dahil sa scandals, nanghihina ang tiwala ng tao sa isang tao o sa isang grupo. Sa usaping bayan naman, tinatakot tayo at binibigyan tayo ng maling pag-intindi Sa nuclear. Natatakot tayo at sumusunod na lang tayo sa gusto ng mga Manchurian. Imbis na suportahan natin ang ating gobyerno, dito sila magwawagi. Magwawagi sila na hindi pa man lang nag-uumpisa ang labanan. Ang misyon natin ngayon ay malaman natin kung saan talaga nanggagaling yung mga impormasyon na yan, yung mga fake news, mga videos, at mga post. At ayon sa ating sources, mukhang nandito sa ating bansa. Yung IP address nandito.
Sa madaling salita, Commander, may mga locals na tumutulong i-spread ito.
Commander, ayon din sa mga report, yung video ng presidente natin na gumagamit ng illegal na droga galing sa iisang IP address. Mapanirang puri yun.
Yan, yung tinatawag na gray zone tactics. Gagawin nila lahat na kakayanin nila. Masira lang yung Pangulo natin. At dahil dito, maaaring magkaroon ng kudeta para lang maagaw yung kapangyarihan sa gobyerno.
Gagawin natin ang lahat upang makita natin yung mga tao na yan. Kailangan natin silang paghandaan. At kailangan din natin magdoble ingat.
You really have to do your best. Masakote na yung mga yan. Pero make sure huwag makompromise yung pagiging lihim ng ating operasyon.
Taas noong isisigaw. WPS, akin ka.